May nawawalang bata. So ito na nga, andito naman kami sa Maple Grove, malapit sa McDo. Kasama ko ulit ang aking mga kasama gumala. At ayun na nga, ito sila, kumakaway-kaway pa, ayan o, mga kaibigan. At ito nga, nandito tayo sa Mega World Maple Grove, dito sa Cavite. At ayan, pwede ka magsama ng chikiting, mga bata, mga baby, ayan. Nakikita nyo naman, oh. May hinahanap yata yung bata. At may makikita rin kayo dito, mga kainan. Masarap ang mga pagkain dito. Pwede kayong bumili. Ito nga pala ang pamangkin ko, si Ariela. Napaka-cute na baby. Tinitignan pa niya ang paligid kung safe. Tinitignan niya kung saan siya dadaan pag naglakad na siya. Hinahayaan namin siya para makapaglakad-lakad dito. Ayan. At tinitignan niya yung paligid kung anong klase ang paligid na to. Napakaganda, kaya napapawaw siya. Hindi niya napigilan, naglakad na siya. Ayan o. Pwede siya maglakad. Hello baby! Hello, hello! Baby! At ito nga yung mga kasama ko. Oh. Bumibili na sila. Hmm, mukhang marami binibili nila. Natataranta yata yung mga nagtitinda. Milkshake, C M Ice Cream Scramble. Ayan, napakasarap pala ito. Matamis, malamig. Siyempre, hindi makakalimutan selfie-selfie. Say cheese! Ito na nga ako. Hahanap ako ng pwede kong puntahan at dito ako napadpad. Meron silang McDo dito sa tabi ng Maple Grove. Ayan, McDo. Dito lang yan sa Cavite. Makikita nyo naman to, napakaganda ng kainan ng McDo nila dito. May mga halaman pa. May nakita akong cute na bata, tulala. Hey. Ayan, dahil nauwaw ako, bumili ako na. Bumili kami ng juice. Meron silang guyabano, mangga, lemon ba ito, oh? Ah, dragon fruit. Ah, meron din silang french fries, corn dog. Meron din tornado potato, nachos o tacos. Ayan, at umorder ako ng aking tornado with flavor barbecue and cheese. At syempre, sa presyo, hindi siya kamahalan, hindi rin ganun kamura, pero presyong abot kaya naman.
Wow.
Ito na nga pala yung sa kasama ko, bumili siya, titikman natin. At nakuha ko na rin ang aking tornado potato with cheese and barbecue flavor. Mm, yum yum, napakasarap. At ito na oh, napakaraming bilihan dito. Marami kang pagpipilian, sadyang mabubusog ka talaga dito. Pag naka-order ka na, ayan, makikita mo naman yung mga table-table, pwede ka kumain dyan hanggang kailan mo gusto, napakaganda ng mga ilaw. At para naman sa mga kids, sa mga bata, meron ditong go-kart na maarkilahan. Mura lang siya, mag-enjoy talaga kayo dito. Pagkatapos nyo kumain, pwede kayo maglaro. Or bago kayo kumain, pwede kayo maglaro. Siguradong mag-e-enjoy ang mga kids o mga bata dito. Ayan.
Kita niyo naman, nag-i-enjoy ang aking cute na pamangkin. Gusto ko din sana maglaro. O gusto ko rin sana mag-rent ng sarili kong go-kart. Pero wag na lang, baka hindi ako kayanin. At hanggang dito na lang po siguro ang ating video. At uulitin ko, nandito po tayo sa Mega World Maple Grove dito sa Cavite, malapit sa McDo. At kung bago ka sa channel ko, huwag mo kakalimutan mag-like, share, and subscribe.